Magandang araw, mga kapolitok. Welcome sa Philippine Politalks, ang tambayan ng matalinong diskusyon at malayang opinyon tungkol sa politika at lipunan. Dito, walang bawal na tanong, walang takot na usapan, dahil naniniwala tayo na ang kaalaman ay kapangyarihan. Sa episode na ito, pag-usapan natin ang ilang bagay hinggil sa politika at ekonomiya ng Pilipinas, partikular sa walang tigil na pagsirit ng presyo ng bilihin o inflation. Sa kasalukuyan, food inflation pa rin ang pinakaproblemang kinakaharap ng ordinaryong Pilipino. Ayon pa nga sa kalihim ng agrikultura, baka raw na magdeklara na sila ng National Food Emergency sa buong bansa sa susunod na mga araw. Marami ang nagtatanong kung bakit mataas pa rin ang inflation kahit bumukas na ang ekonomiya. Lalo na na pagpaparami ng pagkain at pagpapaunlad ng agrikultura ang isa sa mga campaign promise ni Marcos Jr. Paliwanag ng NEDA, hindi sabay-sabay ang pagbangon ng iba't ibang sektor, kaya nananatiling mataas ang presyo. Noong pandemya 2020 hanggang 2022 mahina ang paggastos kaya mababa ang presyo. Pero nang muling bumukas ang ekonomiya noong 2022, maraming tao ang biglang namili at gumastos ng malaki, tinatawag itong revenge spending na nagdulot ng pagtaas ng presyo. May mga negosyong mabilis nakabawi, pero ang maliliit na negosyo ay hirap pa rin. Sa ibang sektor, may sobrang pera, pero kulang ang supply ng produkto, kaya lalo pang tumataas ang presyo. Umabot sa pinakamataas na antas ang inflation noong 2023 at unti-unting bumabagal ngayong 2024, pero hindi ibig sabihin na bumababa ang presyo, unti lang itong tumataas. Patuloy pa ring nahihirapan ang ilang industriya tulad ng real estate at pagmimina dahil sa pagbago ng trabaho at mahinang demand mula sa ibang bansa. Hangga't hindi pa lubusang nakakabawi ang lahat ng sektor, mananatiling hamon ang mataas na presyo, kaya dapat pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pagtulong sa mga pinakaapektado. Ngunit, kung ang taong bayan ang tatanungin, naniniwala ba kaya sila sa paliwanag ng NEDA? Sa katotohanan ay hindi lihim sa taong bayan ang totoong mga mas malalim na nga sanhi. Ang mataas na presyo ng pagkain sa Pilipinas ay dulot ng matagal ng problema sa politika at ekonomiya na nagpapahirap sa produksyon at distribusyon ng pagkain. Para sa akin, ang mga problemang ito ay mas malalim ang ugat, at ito'y galing sa mismong ng ating sistema. Una, ang Pilipinas ay nahaharap sa malalim na problema sa infrastruktura at transportasyon na nagiging sanhi ng mataas na halaga ng pagpapadala ng mga produkto at madalas na pagkaantala ng kanilang pagdating sa pamilihan.
Dahil sa hindi sapat na mga kalsada, mga pantalan, at mga sistemang panglogistika, nagiging mahal ang proseso ng paghahatid ng pagkain mula sa mga pangunahing lugar patungo sa mga pamilihan, at may pagkakataong nauurong o nawawala pa ang mga produkto. Pangalawa, isa pang problema ay ang kakulangan ng cold storage na sumusuporta sa mga madaling masirang pagkain tulad ng gulay, prutas, at isda. Dahil dito, maraming mga produkto ang nasisira o hindi naaabot ang kanilang target na pamilihan, kaya't nagiging sanhi ng pagtaas ng presyo ng mga pagkain, kasabay ng paglaki ng mga pagkalugi ng mga nag-aangkat at nagbebenta. Pangatlo, ang likas na heograpiya ng bansa na binubuo ng mahigit 7,000 isla ay nagpapahirap at nagpapataas pa ng gastos sa paghahatid ng pagkain. Malayo ang distansya ng mga isla at liblib na lugar mula sa mga sentro ng produksyon, kaya't nagiging mas magastos ang paghahatid at pamamahagi ng mga pagkain sa buong bansa, kaya't naiimpid ang supply at tumataas ang presyo. Pang-apat, mahina rin ang sektor ng agrikultura sa bansa. Marami sa mga magsasaka ang gumagamit pa rin ng luma at hindi epektibong mga pamamaraan ng pagsasaka, kaya't hindi sapat ang kanilang ani upang matugunan ang pangangailangan ng bansa. Ang kakulangan sa makabagong teknolohiya, mga kagamitan, at hindi sapat na puhunan para sa pananaliksik at pag-unlad ay nagiging sagabal sa mas modernong mga pamamaraan sa pagsasaka na maaaring magpababa sa presyo ng pagkain. Panglima, marami rin sa ating mga magsasaka ang walang sariling lupa, kaya't hindi nila magawang pagandahin ang kanilang sakahan. Kung walang sariling lupa, nahihirapan silang mag-invest sa kanilang mga kagamitan at teknolohiya para mapataas ang produksyon. Samantala, ang Pilipinas ay umaasa sa imported na pagkain tulad ng bigas, asukal, at karne, na naapektuhan ng mga pagbabago sa pandaigdigang merkado. Ang pagbabago sa mga presyo ng mga import na ito ay direkta ring nakakaapekto sa presyo ng pagkain sa loob ng bansa. Pang-anim, hindi rin maikakaila na ang Pilipinas ay madalas na tinatamaan ng mga kalamidad tulad ng bagyo, baha, at tagtuyot. Ang mga ito ay nagdudulot ng malawakang pinsala sa mga ani at nagiging sanhi ng pagkabangkarote ng maraming magsasaka. Dahil dito, ang presyo ng pagkain ay patuloy na tumataas, dahil sa kakulangan ng supply mula sa mga naapektuhang lugar. Pinalalala pa ito ng pagbabago ng klima na mas nagpapahirap sa mga magsasaka sa pagtatanim at pagpapalaki ng kanilang mga produkto. Pangpito, dahil sa pagtaas ng presyo ng mga pagkain sa pandaigdigang merkado at ang patuloy na paghina ng piso, mas mahal ang pag-angkat ng pagkain sa bansa. Ito ay nagpapataas ng presyo ng mga imported na produkto, na siya ring nagiging dahilan ng paglobo ng halaga ng mga pangunahing bilihin sa pamilihan. Pangwalo, ang kontrol ng iilang malalaking negosyante sa supply ng pagkain ay isang malaking isyu. Dahil sa kanilang hawak na merkado, may kapangyarihan silang manipulahin ang presyo ng pagkain at magdikta ng presyo sa buong bansa.
Kadalasan, ang mga kartel at gitnang negosyante ay nagsasabwatan upang pataasin ang presyo at limitahan ang kompetisyon, na siya namang nagdudulot ng mataas na presyo at hindi pantay-pantay na distribusyon ng pagkain. Pangsyam, ang pabago-bagong mga patakaran ng gobyerno, na walang malinaw na direksyon at plano, ay nagpapahirap sa pagpapababa ng presyo ng pagkain. Bukod dito, ang mataas na buwis sa importasyon at ang kakulangan sa maayos na pagpapatupad ng price control ay nagsisilbing hadlang sa pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Pangsampu, ang patuloy na korupsyon at maling pamamahala ng mga pondo ay nagiging sanhi ng hindi tamang paggamit ng pondo na dapat sana ay inilalaan para sa mga proyektong magpapalago sa agrikultura at magbibigay ng suporta sa mga magsasaka. Ang mga pondo para sa seguridad sa pagkain ay hindi napupunta sa mga proyekto na makikinabang ang mga nangangailangang magsasaka. Panglabing isa, mababa ang sahod ng mga manggagawang bukid, kaya't hindi nila kayang mamuhunan sa mas produktibong pagsasaka. Dagdag pa rito, kakaunti na lamang ang mga kabataan na nais pumasok sa agrikultura, na naglalagay sa panganib sa hinaharap ng supply ng pagkain sa bansa. Kung hindi mapapalakas ang sektor ng agrikultura at hindi magkakaroon ng mga bagong magsasaka, magkakaroon tayo ng malaking problema sa susunod na mga taon pagdating sa pagtiyak ng sapat na supply ng pagkain sa bansa. Sa kabuuan, ang mga isyung ito ay nagpapalala ng mataas na presyo ng pagkain sa Pilipinas, at nagiging sanhi ng patuloy na paghihirap ng mga Pilipino sa pagbili ng kanilang pangunahing pangangailangan. At dyan nagtatapos ang isa na namang makabuluhang talakayan, mga kapolitok. Sana ay may napulot kayong bagong kaalaman at mas lumalim pa ang inyong pag-unawa sa mga isyung ating tinalakay. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Politalks. I-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating usapan. Hanggang sa susunod na talakayan. Ito ang Philippine Politalks kung saan ang usapang politika ay walang bawal na tanong, walang takot na usapan, dahil naniniwala tayo na ang kaalaman ay kapangyarihan. Paalam at hanggang sa muli.